Carlo Aquino and Charlie Dizon, very popular ang naging wedding. Lalo na nang maglakad sa aisle si Charlie habang iniintay ni Carlo, sa gitna ay iyakan moment nang makaharap ni Carlo ang mga magulang ni Charlie. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Habang papasok na nga si Charlie Dizon sa papunta sa altar ay kitang-kita ang kanyang kagandahan, lalong-lalo na ng suot niya na white wedding gown. Bagay na bagay, kaya naman hindi makapaniwala si Carlo Aquino na it's happening now ang kanilang kasalan. Charlie's bouquet was a mix of mainly gypsophila and roses with pink peonies as complementary flowers, selected and assorted by event stylist and florist Dave Sandoval. At ang moment na pinakahihintay ng lahat ay the moment na salubungin ni Carlo Aquino ang kanyang magiging asawa sa gitna habang kasama ang mga magulang nito. Naging madamdamin naman ang tagpo na salubungin nga ni Carlo at kuhanin sa mga magulang si Charlie. Talagang iginagalang nga ni Carlo ang mga magulang ni Charlie Dizon. Dito na nga ang moment na hindi mapigilan ni Carlo Aquino ang pag-iyak niya sa harapan ng mga magulang ni Charlie Dizon. Dahil sa haba ng panahon ay sa kasalan din pala sila tutuloy nitong si Charlie at open na open sa mga magulang ng babae ang offer nitong si Carlo. Sobrang nirerespeto ni Carlo Aquino ang mga magulang ni Charlie, kaya naman talagang napapayakap pa siya sa ama nitong si Charlie Dizon at syempre ganun din sa nanay nitong si Charlie na talaga namang kitang-kita ang closeness nila kay Carlo Aquino. Kaya naman ipinaubayan na nila ang kanilang daughter.
The authority vested in me as solemnized reverend under the discipline of the Holy Church and by the law that exists in our country. I now pronounce Carlo Jose Liwanag Aquino and April Rose Dizon Matienzo, husband and wife, in the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Palakpakan muna.
We may now address them as Mister and Missus Carlo and April Aquino. Let us all remember what has God has put together, let no man put asunder. Carlo, finally you can kiss the bride.
The bride Charlie stunned in a fairy tale-like dress custom designed by Filipino couturier Steph Tan. Adorned with intricate floral and leaf motif, the ivory creation also featured a backless cut, adding a dash of boldness to the traditional bridal gown. Mula nga sa wedding vows ni Carlo Aquino, ang sabi niya kay Charlie Dizon, hindi ko maipapangakong ngiti ang palaging madadala ko sa buhay mo. Ang maipapangako ko ay kapag may mga araw na hindi napantay ang pagmamahal nating dalawa, hindi ko pa rin makakalimutan na mahalin ang pagkatao mo. Pahahalagan ko ang pagkababae mo at iingatan ang puso mo, from Carlo Aquino. Sa kabila ng lahat at marami rin ang nagulat sa pagpapakasal nitong si Carlo Aquino at Charlie Dizon dahil secret lang ang kanilang naging wedding, ay hindi maiwasan ng mga netizens na malungkot para sa anak nitong si Carlo Aquino na si Mitty, na anak nila ni Trina Candaza sa ex nga ni Carlo Aquino. At ipinakita rin isa-isa ang pagrampa ng mga celebrities na kasali sa kanyang entourage. At syempre kasali dito si Kaila Estrada na anak naman ni John Estrada at Janice de Belen, dahil isa si Kaila Estrada sa mga kaibigan nitong si Charlie Dizon. At matapos naman ang pagrampa ni Kaila Estrada ay sinundan na ito ni Sue Ramirez na talaga naman trending na trending ang hairstyle dahil sa kanyang pabangs.
Napakasaya ni Charlie Dizon at Carlo Aquino na finally ay nakasal na silang dalawa at malalagay na sila sa tahimik dahil ito naman talaga ang goal ng kanilang relasyon pati ang kanilang mga magulang. Congratulations and best wishes to Carlo Aquino and Charlie Dizon. Susunod naman ay ang kanilang magiging anak at syempre ito naman ay i-announce nila agad sa publiko dahil talagang blessing ang magkaroon ng sariling anak.